Kasi nga, yung mga mekaniko sa mga motor pool na hinahire nito mga bus company, hindi talaga mga mekaniko, mga standby lang yan na medyo may alam ng konting pagkumpuni-kumpuni, manginginom, binigyan ng trabaho, mekaniko ka na, eh hindi nila alam kung paano mag-maintain ng mga buses. D L T B, pudpud yung gulong. Pudpud, as in pudpud. At may pako pa. Totoo yun. Nakita niyo yun eh. Kung hindi ako nag-inspect, papayagan sana bumiyahe yun. So dapat, yung mga converted na mga buses, eh, phase out nyo na yun. Kasi human lives at stake here. Laganap yung pagpasok ng mga buses from Japan, Taiwan, ano pa ba itong mga bansang ito, na from right-hand drive converted to left-hand drive. Yun yung mapanganib. Yun yung mga nagko-cause ng accident. Kasi i-convert mo yun eh. Sometimes hindi maganda ang conversion, bumibigay yung mga brakes, mechanical problems. These, thank you, uh, Comsec. The reason why we're here today is to talk about uh, safety and convenience of uh, our commuters. That's why napag-isipan ko na come up with uh, the Magna Carta for the commuters. Now, um, when I say commuters, I'm talking about commuters sa air, sea, and land. But recently, uh, napansin ko marami mga aksidenteng nagaganap sa ating mga kalye. As a matter of fact, um, a few days ago, may pumunta sa programa ko sa radyo na hindi naman pasahero yun, pero siya ay may-ari ng isang karinderya at uh, binunggo ng isang bus company. Uh, and everybody knows here na I think last year, a few months ago, nag-inspect ako sa mga bus terminal para makita kung kumusta na ba yung estado ng mga buses natin in terms of safety and convenience for the passengers, and they all failed. And uh, nagbigay ako ng guidelines, mga dapat natin gawin, pero it seemed to me na hindi nasusunod yun. Palagi na lang tayo nakakarinig, palagi to, na ang bus nakadisgrasya o nadisgrasya dahil nawala ng brake. Let's start twenty twenty-four. Florida bus in Bontoc Mountain Province, fourteen deaths, fell into a ravine. Nawala ng brake. twenty eighteen, Joycel Express bus in Makati, nineteen injuries. Nawala ng brake. twenty twenty, Pitbull bus in Makati, thirteen injuries. Nawala ng brake. twenty twenty-three, Ceres bus in Hamtic, Antique, seventeen deaths. Nawala ng brake. twenty twenty-four, Nissan passenger bus in Quezon City, three deaths. Nawala ng brake.
Ito lang yung konting na research namin sa Google. At I'm sure marami pa rito na hindi recorded. Siguro by the hundreds na. And I'd like to acknowledge the presence of Senator Mark Villar. Thank you for coming, Senator Mark Villar. Bakit palaging nangyayari ito? Mga bus, passenger bus na nawawala ng brake. Today, let's get into the bottom of this. Ano yung pinaka-root of the problem? There must be a problem here. Bakit palagi sa mga bus? Bakit sa mga passenger cars? I mean, bakit sa mga private cars? Bibihira. Wala pa ako napakinggan ng mga kaibigan ko, kakilala ko, kasama ko sa trabaho na nawala ng brake. Palagi talaga yung mga passenger bus. Bakit? Ano meron? Saan tayo nagkulang? Pag-uusapan natin to at gawa natin ng remedyo. This has to stop. If you notice, dati meron tayong mga aksidente sa dagat. Thank God, recently wala na. And I would like to thank the Philippine Coast Guard because inatasan ko sila na make sure uh, bago pumalaot ang mga bangka ngayon, hindi sila overloaded and ginagawa naman ng Coast Guard yung kanilang trabaho. That's why wala na tayo na disgrasyang bangka na babalitaan. Sana po tuloy-tuloy na po yun. Now, dito muna tayo sa mga bus. Bakit marami mga bus na nawawala ng preno? Is it maintenance? Yes. Pero before maintenance, yung build ng mga bus o pagkabili, tatanungin ko sa, I think, D O T R or L T F R B, paano ho ba ito mga bus na binibigyan po ng prangkisa? Are they brand new or are they surplus sa ibang bansa na converted, dumadaan sa Subic, converted from uh, right-hand drive to left-hand drive? At kaya pagdating doon sa conversion, hindi maayos. Kaya naapektuhan yung mechanical hanggang sa pumapasok dito yung problema sa brake. Um, Usec Ortega,
Magandang ah, umaga po, Senator Tulfo at Senator ah, Villar. Ah, unang-una po, ah, napakaseryoso po ng mga nai nailatag niyo po, and sa parte po ng D O T R, ah, ah, we, we take one hundred percent po yung concern that you have raised on the matter. Ah, sisimulan ko po lang po muna sa ating kasamahan from L T F R B at saka sa L T O to, to start po muna yung answering the questions that you have raised.
Attorney Robert uh,
Pe Peig po, Your Honor.
Ro- Robert Peg? Yes, sir.
Good morning, uh, Senator Tulfo. Good morning, Senator Villar. Sa hanay po ng L T F R B, yung mga buses po na nag-a-apply po ng prangkisa, ang requirement na po uh, ay mga brand new po yung kailangan pong maipasok po sa prangkisa po, Your Honor.
Since when po ito mga brand new dapat?
Mula po nung uh, uh, twenty seventeen, naglabas po ang D O T R po ng uh, department order. Uh, tapos po, uh, may
So twenty seventeen forward, puro brand new na itong mga buses. Ito yung mga lumang buses ang mga ano eh, ang mga nadisgrasya. So ito yung mga converted ata, tama?
uh, patungkol po, uh, Your Honor, po doon sa public.
Yes or no lang po? Yes or no lang.
Yes, Your Honor. Da
Okay, so what are you doing about it? Ito yung palagi na didisgrasya.
so,
Ito yung mga converted, right? Surplus galing sa ibang bansa at pumapasok.
dati,
So anong plano niyo po dito?
dati po, Your Honor, uh, napapayagan po, pero dahil nga po dito sa Public Transportation Modernization Program, uh, ang requirement na po ay bago po yung units, uh, brand new po yung units. At ang
Paano niyo po nalaman na brand new po lahat ng units ngayon ng mga bus company like D L T B? How do you know na walang mga lumang bus doon na nineteen ninety pa o two thousand one and dati right-hand drive yun at kinonvert lang sa left-hand drive? Paano nyo nalaman?
bale po, uh, sa hanay po ng L T F R B, Your Honor, uh, nagdedepende po kami doon po sa year model po na nakalagay po doon sa Certificate of Registration po na ini-issue po ng L T O.
So lahat ng mga units ng mga bus nila doon sa certificate of registration nakalagay kung anong year and model. So therefore, lahat ng mga buses, uh, public buses, uh, special papuntang probinsya, twenty seventeen upward sila. Do, are you sure walang twenty fifteen yan? Are you sure walang twenty ten?
Uh, meron naman po kasi yung year uh, model limitation po, Your Honor, ay fifteen years.
So ibig sabihin meron.
Me- meron po, Your Honor.
Okay, so meron pa rin mga converted dyan from right-hand drive to left-hand drive. Yes or no lang po?
Uh, sa ngayon po, uh, wala na po, Your Honor.
Yes or no lang po? No, meron. How do you account ng mga uh, early two thousand laganap yung pagpasok ng mga buses from Japan, Taiwan, ano pa ba itong mga bansang ito, na from right-hand drive converted to left-hand drive? Yun yung mapanganib. Yun yung mga nagko-cause ng accident. Kasi i-convert mo yun eh. Sometimes hindi maganda ang conversion, bumibigay yung mga brakes, mechanical problems. These are all mechanical problems, but mostly brakes. So dapat, yung mga converted na mga buses, eh, phase out nyo na yon. Kasi human lives at stake here.
Your Honor, if I may.
Yes, sir.
S- Simula po noong twenty thirteen, Your Honor, naglabas po ang Department of Transportation na ang year model limitation na po ng mga buses po natin ay fifteen years. Uh, opo.
Okay.
So halimbawa po kung ah, twenty thirteen model ka na po, hanggang twenty eighteen na lang po yung po pwede pong ah, marehistro ka as public utility vehicle.
Sino po nagmo-monitor no, nito?
Ah, time po, ah, Your Honor, ni ah,
Yeah, may meron bang strict monitoring para masunod itong binigay niyong ka- kautusan?
Yes, Your Honor, meron naman po dahil yearly po ah, may tinatawag po kaming confirmation of units kung saan po ito po yung tinatransmit po namin sa L T O na ito po ay ah, covered pa po ng ah, year model limitation at may ah, kaukulang prangkisa po, Your Honor.
Okay, then answer me. Kung ganun, bakit ito mga lumang bus? Hindi naman ito mga bago, ang mga lumang unit ng mga bus company. Palagi nagkakaroon ng mechanical problem. Ano po sa tingin niyo nangyari? Ano po sa tingin niyo ang naging problema, ang dahilan? Dapat by now, nakap- nakapag-imbestiga na kayo. Dapat nakapagbigay kayo ng mga recommendation, nakapag-pass na kayo ng mga memorandum order para maiwasan itong mga aksidente ito. Sunod-sunod, every single year, meron at meron na didiscussion na bus at ang dahilan ay mechanical at nawalan ng brake. And I don't want to hear this kasi kung talagang ginagawa niyo lang po ang trabaho ninyo lahat, walang, wala tayong mababalitaan na bus na walang brake. And I, I commend L T F R B and L T O na tuwing undas, full force kayo sa mga bus terminal para mag-inspect. Pero after undas, nagsisitaguan na kayo sa inyong mga lungga. So anyway, go ahead, answer the question. Sino po doon? Ano po sa tingin ninyong reason kung bakit palagi pong nagkakaroon ng uh, problema ito mga lumang bus, uh, nawawala ng brake,
Ah, siguro po, ah, Your Honor, yung maintenance po, ah, kahit po na ev- ah, yearly po may ah, annual registration po ang ating mga public utility vehicles at kaukulan po doon ay mayroon pong ah, ah, inspection po na ginagawa po ng roadworthiness ng, ng L T O, ah, nagkakaroon pa rin po.
maintenance?
So nandun po sa issue po siguro, Your Honor, ng
I don't think so. L T O is, is not doing their job. Remember na nag-inspect ako? Kasama ata kayo noon, Attorney Greg, and thank you at sumama ka. D L T B, pudpud yung gulong. Pudpud, as in pudpud. At may pako pa. Totoo yun. Nakita niyo yun eh. Kung hindi ako nag-inspect, papayagan sana bumiyahe yun. <sighs> Sen Mark, pudpud yung dalawang gulong, mostly pa yung goma, at meron pang pako. Yan ba in-inspect?
Tapos overloaded pa. Meron pang nilagay pa talagang kahoy kasi pupunuin yung upuan, tapos yung iba lalagyan pa ng kahoy para added passenger. Sana ma. Di ba? Yan bang may inspection? Just imagine, punong-puno yan at medyo yung brake mahina na, disgrasya yan. Yan yung dahilan. So, ibig sabihin, wala tayong ginagawa inspection. Pudpud ang gulong. Ilan pa kaya yung mga provincial buses na bumibiyahe na pudpud ang gulong na um, L T F R B ba ito? L T O? Alam ko ito mga bus company, meron silang mga motor pool at sila na nagme-maintain ng kanilang mga units. Tama? Mali? L T F R B?
Tama po, Your Honor.
Kayo ba gumagawa ng inspection sa mga motor pool na ito to make sure na lahat ng mga me- uh, mekaniko doon ay certified mechanics?
Ah, ah, hindi po, Your Honor.
Doon nagka-problema. Ayan na, sinagot mo na yung problema. Kasi nga, yung mga mekaniko sa mga motor pool na hinahire nito mga bus company, hindi talaga mga mekaniko, mga standby lang yan na medyo may alam ng konting pagkumpuni-kumpuni, manginginom, binigyan ng trabaho, mekaniko ka na, eh hindi nila alam kung paano mag-maintain ng mga buses. That's why from now on, gusto ko kayo sa L T F R B mag-inspect to make sure lahat ng mekaniko sa mga motor pool ng nito mga bus company ay certified. I-certify ng TESDA. From now on, effective immediately. Pag hindi certified, sisibakin yan. At mag-hire ng mga bago. Totally. Ayan na. Sinagot mo na yung problema. Thank you for answering my question. Doon sa problema. Hindi certified yung mga mekaniko. They don't know what they're doing. Pachamba-chamba lang. Yung mga mekaniko, Sir Mark, na may konting experience. Oh, halika rito para makamura, manginginom lang dyan, tambay. Ginawa ng mekaniko. Ilagay nyo sa kamay ng mga tambay-tambay lang dyan, ginawang mekaniko, ang buhay ng daan-daan, libo-libong pasahero. So from now on, L T F R B, mag-inspect kayo sa lahat. Lahat. Hindi lamang dito sa Metro Manila, maging sa probinsya, to make sure na lahat ng mga mekaniko sa motor pool nito mga bus company ay certified na mekaniko from TESDA.
Now, kapag hindi halimbawa, alam mo, sabihin nila is, "Sir, maghahanap pa kami." Shut down muna. Really? Shut down muna. Until such time makahanap kayo ng certified na mekaniko, and then yung certified na mekaniko, inspection in bawat unit.